Attorney Alvin Carullo, magandang hapon po, sir. Attorney.
Magandang hapon po, Senator.
Opo, Attorney, ito po ay sakit sa ulo na po ng maraming netizen at isa po ako sa mga nakaranas nito.
Hello?
Marami po mga car owners, yung mga nagda-drive na dumadaan, nagmamaneho ng kanilang mga sasakyan na dumadaan po sa mga toll plaza. Okay, siguro maging kayo po, baka nakaranas na rin ito.
Opo.
Yung bang na-stuck sa toll barrier at nagkakabulbul ng traffic dahil hindi gumagana po yung RFID.
Mm. Mm.
Anong nangyari?
Opo. Actually po, nung ako po ay nag-assume ng office, tiningnan namin po anong cost ng mga queuing sa toll plaza natin. Na-determine po namin ang main problem is yung RFID sticker. Ang nangyari po kasi nung kasagsagan na pinapatupad yung cashless program nung panahon ni Secretary Tugade, yung atin po mga toll operators, napilitan po silang mag-procure ng mga RFID stickers na hindi po maganda yung quality.
Bakit kayo pumayag na mag-procure ito mga toll providers ng hindi quality na mga stickers at bakit minamadali?
Apo. At that time po kasi, opo, pandemic noon, so minamadali po na ipatupad yung tinatawag na cashless program.
Ba't sila pumayag daw? Pandemic, wala nang traffic ng pandemic.
Opo.
Bakit mamadaliin panahon ng pandemic na para hindi magka-traffic? Eh wala nang traffic ng pandemic dahil nagkakaroon ng quarantine.
Po kasi nila noon maging cash. Opo, ang gusto po kasi nila noon maging cashless na, walang pera kasi 'di ba natatransmit nga po yung COVID noon through cash. So ang idea noon eh maging cashless na yung mga pagbabayad natin sa tollway.
Okay.
Opo.
So dahil po dyan, minadali.
Opo.
Kahit na hindi masyado nang bibiyahe mga tao dahil palaging merong sinatawag na quarantine, konti lang bibiyahe, minadali pa rin para maging cashless. Okay, nandun na tayo. Now, dahil sa pagmamadali, pag-procure po ng mga sticker, minadali din.
Nung maupo po ako, na-determine namin, isa po yun sa problema. So, ni-require po natin yung mga toll operators.
Ano po problema doon sa sticker, sir?
Mababa po yung tinatawag na readability rate. Ibig sabihin, hindi po nababasa ng mga ano natin, readers, RFID readers. So, pag queuing, hindi po tataas yung pagkadaan po ng sasakyan na may sticker, hindi po mababasa nung reader, so hindi po tataas yung barrier. So, nagkakaroon po ng pagpila.
Okay, that's exactly the reason why I'm calling you Attorney Carullo.
Opo.
Kasi nga po, maging ako, ilang beses ako nakaranas dyan, na sabi ko, bakit meron pa tayong RFID kung ang tagal ng pila, umaabot ako ng hanggang 10 minutes kasi minamano-mano. Di ba?
Opo.
Hinihingi yung card namin. So, at saka isa pa, bakit po Meron pang toll barrier.
Opo.
Bakit sa ibang bansa wala po? Dadaan ka na lang, walang barrier, babasahin na lang yung RFID, mabilis, walang traffic, walang pila.
Opo.
Ba't sa atin, hindi maganda sistema?
Opo, kasi po yung inabutan po kasi nating technology ganyan. So ngayon may programa na po kami for barrierless or multi-lane free flow na pinopropose din po na i-adapt gaya po sa South Korea, sa Japan. Unfortunately, at this time po, kailangan natin mag-adapt dun sa sistemang nakalagay sa ating mga toll plaza.
Yung sistema yan, kayo na mismo nagsasabi, paulit-ulit sabi mo, nung wala pa kayo, nung panahon pa ni Tugade, ito yung sistema. And then yung sistema yun nga ay bulok. So bakit hindi natin palitan yung bulok na sistema at gawin natin yung makabagong sistema tulad ng binanggit mo nga, South Korea, Japan, and even sa Amerika, ganun na rin. Yung wala ng toll barrier at yung maayos na yung sistema sa RFID. Bakit hindi natin gawin yan ASAP?
Ay, yun na nga po, meron na po tayong programa para doon. Ngayon, ang tatlong programa po yung ipapatupad ng Toll Regulatory Board. Yung una, cashless. Second, may tinatawag tayong interoperability na magkakaroon na lang ng isang wallet, isang RFID. Tapos yung third po, yung interoperability. So inuunti-unti po natin ipatupad yan para po maging at par yung ating sistema sa toll collection along tollways.
Bakit pa tayo naglalagay ng RFID kung, di ba, kung magkaka-traffic-traffic pa rin? Ang gusto ko pong mangyari ay kailangan agad-agad maayos na yung problema diyan sa toll barrier na yan, na hindi na kailangan ma-stuck pa yung mga tao samantalang sila naman ay nagpakabit ng RFID at meron pang pagbabanta pag hindi ka pa nagpakabit ng RFID, ikaw ay mamumultahan, etc. Di ba?
Opo.
So, kailan po maayos yung problema diyan sa RFID?
Sa ngayon po, may direktiba po ang Toll Regulatory Board sa mga toll operators natin at saka RFID providers na yung tinatawag na mga problematic tags, eh magkaroon sila ng intensive tag replacement. So kasi na-determine po namin na 6.62 ng mga manual transaction sa ating tollways, eh ang cost, eh yun nga pong problematic tag. So nagkaroon na pa po tayo ng direktiba na ano, tapos after 1 month po i-inspect po uli ang ating mga tauhan, titingnan natin kung tumutupad po yung mga toll operators natin.
Okay. Pulungin yung mga toll operators na yan, yung mga ayos tumupad, edi kasuhan o isuspindihin ang kanilang permit at kung ano pa man meron.
Opo.
Meron pa nga mga reklamo, although hindi pa nangyari sa akin to, na nagne-negative yung balance ng RFID kahit nakalulod pa lamang. Alam niyo ba ito?
Meron pong ganyan, meron din pong overcharging. Opo.
Alam niyo pala, sir. So anong ginawa niyo so far? What have you done?
Pagka po mga ganyan, inihingi po namin ang, siyempre, kailangan bigyan natin ng due process. Tapos, ibinabalik naman po yung mga overcharging ng toll operator or ng RFID provider.
Kaya nga sir, binibigyan niyo due process, okay, meron na ba kayong naparusahan na toll operator because of this?
Pero, meron na po tayo mga nabigyan ng sanction doon sa dalawang grupo. Ngayon, at actually, ang isa pa po,
At bakit hindi niyo po binabalita ito sa media, sir? Ba't hindi niyo sinasabi na, oh, mag-ingat kayo kung kayo mga dumadaan sa toll plaza ng ganito, pag nag-negative kayo, you come to us, you call us, you complain, etc. Bakit tahimik lang kayo?
actually, sa ano po namin, sa Facebook page po namin, nakalagay po yung mga anunsyong ganun po.
Ah, hindi lang sa Facebook page, dapat pumunta kayo sa traditional media. I-announce nyo rin.
Opo, sige po, gagawin po namin yan.
Di ba?
Unfortunately po kasi ang budget din ng TRB ay maliit.
And then after na may announce nyo, sasabihin nyo kung ano yung mga hakbang na ginagawa nyo para ito hindi na maulit.
Opo.
Nang sa ganito, mga toll operators, eh mag-iingat na sila, hindi na sila magpapadalos-dalos.
Opo.
Gagawin ng problema. Now, kailan natin masosolve itong mga problema ito, sir?
Opo.
I'm going to call a hearing at malilintikan kayo lahat sa akin. Trust me. After the recess, ito yung una-una kong talakayin.
Opo, ano po?
Di ba? Parang pabaya kayo dyan sa DOTR. Ang laking kapabayaan yun. Hindi, under my watch is not gonna happen anymore. Marami na pikon. Pikon na pikon na kami lahat, sir. So, unahin natin muna ito RFID. So, give me a timeline as to when is this problem going to be solved.
Opo. Ang timeline po ng TRB is magpapatupad po tayo ng cashless sa October po. Most probably po within the year po, mas next year po maganda na yung ating sistema.
Eh, cashless naman talaga ngayon ang RFID, di ba? Kayo lang naman ang, dahil sa kapalpakan ninyo, kaya hindi naging cashless, kaya pipila-pila sa toll barrier at magbabayad ng cash o dili ko magbibigay ng card. Eh, ang original naman talaga concept ng RFID is wala ng cashless at dapat diretso-diretso, wala ng pila-pila, di ba?
Senator, ngayon po kasi meron pong ipinasa dati yung DOTR na addendum na nire-require nila na ang isang toll lane is cash pa. So, yun po ay irerekomenda naming ilip na ng DOTR para maging full cashless tayo.
Sir, ganito, sibakin nyo na yung toll barrier na yan, ayusin yung technology ng RFID natin, igaya nyo sa ibang bansa.
Opo.
Ngayon, baka sasabihin nyo, eh paano, baka meron dyan maglulusot, hindi na magbabayad, diretso-diretso lang. Diba? Makukuha ng camera yan, yung plaka, at kapag nakuha yung plaka, then siyempre, diretso kayo sa LTO, ipunin lang yung mga hindi nagbabayad para pagdating ng time, registration time, eh di wag sila i-register kasi hanggat di sila makapagbayad ng toll, ng utang na sa toll.
Opo.
Di ba, sir?
Opo, actually sir, doon na ang papunta natin direksyon, yung tinatawag nga pong barrierless toll plaza.
Connectivity.
Oo, mag-aaroon na po tayo multi-lane free flow. Kaya lang nga po, bigyan lang po nyo kami ng sapat na time para pag-aralan at saka maipatupad ng tama po.
Eh, ang tagal-tagal na po yan. Pag-aaralan pa lang, puro pag-aaralan. Hanggang kailan ba? Hanggang sa magunaw ng mundo, mag-aaral pa rin po kayo. Eh, napiperwisyo na po yung mga tao. Yes po, sir.
Actually po kasi may, para po sa kaalaman lahat, meron na pong draft DOTR Department order para dyan. So, mamabilisin na namin po ang pagpapa-implement ng barrierless po.
Kailan po matatapos na itong problema sa toll barrier na na-stuck po yung mga sasakyan? When will it end po?
Ang timeline po namin po, October po yung pag-implement namin ng full cashless together with all the legal framework.
Diretso. Okay, October. So, ibig sabihin by October, November, tapos going towards Christmas, wala na pong problemang ganon.
So, within, opo. Opo, God willing po.
Ina-assure niyo po sa amin.
Opo, God willing po. Opo.
At saka wala na pong nagne-negative na kumbaga na nananakawan ito mga kadideposit lamang, kalulod lamang at biglang nagsisiro. Wala nang ganung klaseng scam.
Opo.
Parang scam po ito eh. Parang na-scam po yung mga ano po eh.
Opo, sa ano po yan, Senator, sa account management.
Customer.
So, inaayos na rin po ng mga toll operators at nire-regulate po ng TRB na ayusin nila yung kanilang pagki-credit at pagdi-debit ng mga toll loan, mga loan.
Multahan nyo, magkano ba minumulta nyo sa mga toll operators na napapasok sa ganong klaseng practice? Magkano po? Magkano pong namumulta?
Meron, actually, ano po yan, kinukompute po yan dun sa guidelines ng TRB, yung tinatawag pong Minimum Performance Standards and Specification for Toll Collection System. So depende po dun sa violation, may kaakibat pong penalty na nakalagay po doon.
Magkano nga po? Give me an example. Magkano po ang penalty?
Ang pinaka-lowest po, 3,000 up to 50,000 po ang penalty po per violation.
Okay, give me a record of those violations that has been done. Ilang violations na sila nagawa nila at magkano po na multa at sino po itong toll operators na ito na talamak sa violation na yan.
Opo.
At dapat ipaalam natin sa publiko.
Opo.
Okay, wag yung kayo-kayo lang nakakalam na parang nagtataguan kayo, nagtatakipan.
Sige po.
So by October, sir, wala itong problema.
Opo.
For the meantime, gawin niyo po yung dapat yung gawin. And then pagdating po ng July, towards the end of July, magpapatawag po ako ng hearing and I need you to report para ipaliwanag sa taong bayan itong bakit nagkakaroon yung problema at paano niyo solusyonan ito sa madaling panahon.
Opo. Opo.
Attorney Alvin Carillo, please look into a certain issue dyan sa LTO kasi Sen, so many years ago, meron nagkaroon ng transaction niya, ang tawag is yung Motor Vehicle Modernization Program.
Opo. Opo.
It so happens that the supplier of the plates in that program is my client. Yung mga plakang yun, Sen, may built-in RFIDs yun. May built-in RFIDs yun na siguro look into it kasi baka these RFIDs are universal in use na pwedeng gamitin for toll plaza purposes. At ang pagkaalam ko, sir, yung mga plaka na yan na may RFID stickers, parang naka-stack lang sa LTO, hindi nagagamit. Dahil binata o nabitin yung pagsusupply ng plaka.
Ang problema, sir, no, nagkakaso po kasi yan, nakarating sa Supreme Court.
Kaya nga, please review your facts, Alvin, kasi inimplement na yan. Inimplement na yan way back 2019 pa, nagumpisa na mag-supply. Kung pupunta ka sa LTO, Sen, nakatambak lang doon yung mga plaka, hindi nagagamit. Pero may RFID stickers yun.
Opo.
Kung na-implement lang ng tama yan, by now, lahat ng plaka na dinidistribute ng LTO ay may built-in RFID stickers na ginawa sa Netherlands.
Opo, opo.
So high-tech sila, Sen. Kung sana if you will conduct a hearing on this, tignan na rin. Now, as to the case, tapos na yan, nagkaroon na ng compromise agreement between LTO and the supplier na supposedly activated na lahat yung RFID stickers o yung plaka na may RFID stickers. So Attorney Alvin, please look into it and review that situation.
Opo.
Baka yung problema yan ay solvable from the very beginning by just implementing properly this contract na may yung mga plaka natin, Sen, supposedly may RFID stickers na yan na built-in, na gawa sa Netherlands, na hindi nagagamit, Sen.
Attorney Alvin Carullo, look into it. Anyway, sa hearing natin na ikakandak, then invite natin yung lahat personality, lahat ng stakeholders tungkol dun sa mini-mention ni Villamor.
Opo.
Attorney Alvin, yung pong mga na-scam, I will really call it scam for me.
Opo. Opo.
Mga na-scam na mga kalulod lamang ng kanilang RFID and then nagne-negative. Nakaka-refund ba sila? Nakakuha sila ng refund?
Marami po nakaka-refund. Ang problema po, yung iba po kasi, ang nangyayari naman, may utang sila dati, dumaan, tapos walang ano, dumaan, tapos nag-load sila, kinakain po yung niloload nila. So yung iba po, ang reason kaya nakakainan, eh meron silang utang. Pero case-to-case basis po. Pero yung wala naman pong problema, pag nakita po.
No, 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 sir. No, sir. No, sir.
Opo.
Marami sa kanila na wala silang utang dahil mag-ano na sila, magne-negative, malapit na mag-zero out.
Opo.
So naglo-load sila.
Opo.
Maglo-load sila kunyari ng 1,000.
Opo.
Aba, pagdaan nila, the following day, eh nagsisiro na sila, wala na sila. Kumbaga, nagsisiro, wala nang laman yung kanilang RFID. So maglo-load ulit sila for the second time. Doon na nakakalusot na sila, nakakadaan na sila. So nawawala sila halimbawa ng 1,000 doon sa example na sinasabi ko. Ang tanong ko, na-refund ba sa kanila 1,000?
Opo.
Huwag ka na magbanggit ng mga utang-utang na yan. Yung 1,000 ba na nawala sa kanila?
Opo.
Alin yung sa example na binigay ko, na-refund?
Yung pong Opo, yung pong nagrereklamo sa amin, nire-require po namin yung toll operator na i-refund nila at nare-refund naman po.
So tuwing may nagreklamo, pinipinalize yun dapat po yung toll operator. Yun ang gusto ko mangyari kasi yun ang pagkakaintindi ko. Dahil kapag hindi, aba, eh maghalong balat sa tinalupan.
Opo.
Dapat tuwing violation ng toll operator, each violation, meron silang multa.
Mm. Opo, opo.
Ganun ba nangyari?
Mm.
Yes or no lang? Kasi malaking abala yun eh.
Opo.
Di ba? Kalulod mo lang.
Opo.
Kunyari, sa example ka, 1,000. Tapos kaya dumaan ka sa toll plaza. So confident ka na nagmamadali ka, papunta ng work, para tuloy-tuloy, makadaan ka ng toll plaza.
Mm.
Eh yung pala, ma-stuck ka doon kasi wala kang laman. At so, walang laman yung RFID mo all of a sudden. And paano kung nagkataon na wala ka rin dalang pera, di ma-stuck ka doon ng pagkatagal-tagal, patatabihin ka, etc.
Mm.
So ang gusto ko mangyari, dapat tuwing isang violation na gano'n na merong na zero out, kahit nakalulod lamang ng mga na may RFID, multa na multa sa mga toll operators na ito. At yung 3,000 nga, mababa yun. Kung akong tatanungin, dapat 10,000 eh.
Opo.
Tuwing pagkakamali nila eh.
Opo. Opo, i-revisit po namin yung guidelines para isama po siya at saka dagdagan yung multa po.
Meron, yes or no? Exactly.
Opo,
Mula ngayon, hanggat wala pa tayong hearing,
i-re-recommend ko po sa board. Opo.
yes, i-recommend mo sa board, tuwing violation, tuwing pumapalpak sila, bawat palpak, isang multa.
Opo. Opo.
Kung nakasampung palpak sila, 10 multa.
Opo.
Diba? At hindi lang 3,000, tatawanan lang kayo ng mga toll operators na yan.
Opo.
Dapat ang multa, 10,000 o 50,000 kung maaari para madala mga yan.
Opo.
Kasi,
Magagawa po kami ng recommendation sa board po. Okay po.
so magkakaroon ng hearing, sir, at I want you to attend, kayo lalo na, at maybe even Secretary Jaime Bautista.
Opo. Opo, opo.
So by, sabi mo po October, ano, end of October, tapos na po itong problema to, sir?
Opo. May mga programa muna po kaming sapat para maayos na po ang ating kalakaran sa tollways po by that time.
So for the meantime, bago po dumating tong October, ano po yung mga gagawin mga hakbang? Halimbawa, naka-enkwentro naman ganitong problema yung mga ano natin, commuters, yung mga dumadaan dyan sa ano, toll plaza.
Sa ngayon po, sa July 4 po may board meeting kami. Magpapasa po kami ng joint memorandum circular between DOTR, TRB at saka LTO. Inaano po doon ano yung mga specific violation at guidelines pag gumagamit tayo ng tollways. Na, opo.
Sir, ang ibig sabihin, anong contingency plan nyo kapag halimbawa nangyari na naman itong problema ang binabanggit ko nga sa inyo, na nagluloko na naman yung RFID at yung toll barrier, eh, hindi naman muna pipila-pila muna sa toll barrier itong mga napakaraming sasakyan. Ano pa yung contingency plan?
Kasi sabi mo, October, mawawala na yan, mabubura na. Pero bago dumating October, ano muna yung mga hakbang na ginagawa niyo kapag naka-encounter ulit kami ng ganong klaseng problema sa toll plaza?
Opo. Meron oh, actually meron po tayong existing guideline na pagka masyadong mahaba na yung pila, nire-require po ang mga toll operators na mag-barrier up para maobliga silang ayusin nila yung toll collection system nila na pagka medyo isang kilometro na yung queuing, magba-barrier up na sila. Opo.
Sir, ganito na lang. Ganito na lang. Makinig ka, sir. Ha?
Opo.
Kapag pumalpak sila ulit, itaas na yung barrier, ilibre na for all I care. Eh, palpak sila eh. Para madala sila ng kapalpakan.
Opo.
Kapag halimbawa na-stuck na naman, nagloko na naman yung barrier read, yung RFID reading nila, then itaas yung barrier, lintik na barrier na yan, toll barrier, and then lahat na sasakyan, libre na. Lahat ng dumadaan, hanggat hindi na na-fix.
Opo.
Kapag na-fix nila, o di, balik sa dati. Di ba?
Opo. Isa po yan sa mga nakalagay dun sa bago naming i-issue TMC.
Siyempre, hindi kasi sa sinasabi mo, isang kilometro, no. Okay, mahaba na isang kilometro, sir. Hindi, sa akin, the minute na isang sasakyan pa lang na-stuck na, at alam niyo na, gano'n na mangyayari talaga, eh, kasi pag nag-umpisa isang sasakyan, maging dalawa, tatlo, haba ng pila dyan, na nagluloko na yung RFID reading ninyo, itaas na yung barrier na yan, magiging libre na, at ayusin niyo na doon sa main office kung saan man yung pinaka-main control ng RFID technology ng mga toll operator, ay, habang inaayos nila, libre muna ang pagdadaan ng mga sasakyan.
Opo. Opo.
Libre. Walang isang kilometro na binabanggit mo.
Unfortunately po kasi nakalagay po sa guidelines 1 kilometer, baka kailangan namin pong paikliin yung kilometrahe.
No.
Opo.
No, sir, yung 1 kilometer, napakahaba na yan. Just imagine kung ikaw nag-opisina at mamadali ka, eh, malilate ka na. Kaya ka nagto-toll plaza, sir, para mapabilis yung takbo mo eh.
Opo.
Di ba?
Opo.
Yan yung purpose bakit ka nagto-toll plaza, dumadaan sa toll plaza, kahit magbabayad ka para mapabilis. Tapos kaya malilate ka pa rin pala. Make it 0 kilometer.
Sige po.
Sa oras na yun, sabihin natin sa oras na isa o dalawang sasakyan, nakapila na at ganun ang, alam niyo naman sir, eh, na kapag oras na isang sasakyan na stock na sunod-sunod na yan.
Isa.
O itaas na yung barrier, ilibre na.
Opo.
Habang doon sa pinaka-main na office ng toll operator na inaayos nila yung ano, yung pag-read ng mga RFID, libre lahat ng sasakyan.
Opo. Opo.
Kapalpakan nila yun eh. Give them the dose of their own medicine.
Opo.
Okay, sir? Kaya niyan, sir. Kaya yung ano eh.
Okay po.
Kaya yung TRB. I will support you, sir. I will support you.
Opo.
Kahit saan makarating. Mamaya, kasuhan pa natin itong mga toll operators na ito eh.
Opo. Salamat. Oh, salamat po. Salamat po.
Kumikita naman silang limpak-limpak na salapi. Bilyones ang kinikita ng mga lintik na ito. Tapos pinaparusahan pa rin itong mga ano, commuters. Di ba? Okay, sir?
Opo. Okay po.
Asahan ko yan, sir, ha?
Opo.
Ang hirap daw po mag-refund. O paano to? Pag nabawasan.
I-direkta po nilang i-ano sa amin sa TRB para kasi minsan po hindi po dinadaan sa amin, sa ano si toll operator sila pumupunta. Minsan nahihirapan po sila mag-refund, pero pag sa amin po directly, inuutusan po namin kaagad yung toll operator, mas madali po maka-refund.
Ilang araw, sir, pag halimbawa ako gusto ko mag-refund.
Ang usually turn around po nila sa ano namin, mga 1 to 2 days po kailangan ma-refund na nila eh. Yung ano nila, yung excess or overcharge or kung nakainan po sila.
Ganito na lang, sir. Ganito na lang, sir. Magbigay kayo ng hotline na pwedeng tumawag or pwedeng makipag-communicate sa inyo. Dapat 24 hours, sir. Ma-refund na. Gawan nyo ng paraan.
Opo.
Gawan nyo ng sistema.
Sige po.
Kung gugustuhin, kakayanin.
Opo.
Kung ayaw, eh, maraming pwedeng ibigay na dahilan.
Opo. Opo.
24 hours, sir. Ha?
Sige po. I-ano po namin, i-direct po namin yung mga toll operators within 24 hours.
Okay. And right.
Opo.
Magpagawa kayo ng sistema na in 24 hours. Okay, sir? Yun na po muna, sir, ha?
Okay po.
Until mag-usap ulit tayo sa pag nagkaroon ng hearing. Salamat po, Attorney Alvin Carullo, Executive Director, Toll Regulatory Board ng TRB. Magandang hapon po sa inyo, Attorney Carullo, sir. Thank you.
Salamat din po, Senator.
Alam mo, Attorney Fred, bakit pa yung mga tao pupunta sa toll plaza, magbabayad para mapabilis yung biyahe nila, di ba?
Yes, sir.
Eh, tapos pagdating mo dyan sa toll plaza, may stock ka at sabi pa nitong TRB na ito, 1 kilometro.
Oo nga, sir. Eh.
Paabuti pa na 1 kilometro. Eh, 1 kilometro, napakahaba na yan. Ilang minuto na may stock ka niyan? 1 kilometro, 15 minutes ang pinakamababang stock mo dyan.
Kaya nga, Sen, parang useless yung dumaan ka sa Skyway.
Exactly.
Kasi yung bilis mo sa Skyway, yung natipid mong oras sa pagtakbo sa Skyway, mauubos din pagdating sa exit.
Correct.
Kaya useless eh. Kaya parang unfair na naniningil ka ng napakamahal na toll fee sa Skyway, hindi ka rin naman makalabas ka agad. Yung natipid mong 10-15 minutes sa pagdaan mo sa Skyway, uubusin sa pila. Kaya parang unfair para sa motorista natin, sisingilin mo ng napakamahal, eh parang mas napabilis ka pa kung dumaan ka na lang do sa regular expressway natin sa ilalim.
Correct. Nagbabayad ka nga ng pagkamahal-mahal, pumapayag ka na lang na para pag dumaan ka sa Skyway, ang iyong in-expect, maging smooth yung travel mo, mapapabilis ka, makatipid ka sa ilang minuto.
Yes, sir.
Eh kung ganun rin ang pala, eh bakit di ka nandun sa baba?
Kaya nga sir, siguro kailangan din natin manawagan sa ating toll operators like San Miguel and the other stakeholders na look into this and work hand in hand with DOTR at saka LTO.
Sa expressway, na walang skyway.
Alam mo, Sen, yung tungkol sa nabanggit ko sa yung plaka na may RFID stickers, binibili ng motorista natin yung mga plaka natin na may built-in RFID stickers na hindi nila alam, dapat meron na.
Kung meron ng ganun, Sen, libre na rin dapat pati RFID stickers kasi nasa plaka na natin yung mga yun eh. Hindi lang na-activate ata ng tama.
So, teka muna. So bakit hindi na-implement?
Yun, sir, ang kailangan tignan ng DOTR at saka LTO. Kung titignan natin yung mga plaka dyan, may mga RFID stickers yan. Hindi lang na-activate for one reason or another. Kaya napaka-unfair sa motorista natin, bumibili sila ng plaka, yung cost, yung pagbili sa plaka, kasama na yung RFID stickers, nandoon lang, nasa plaka. Hindi lang activated. Kaya wala na silang dapat, hindi na dapat pa sila bibili ng separate RFID stickers kasi dahil sa ating modernization program ng plaka doon sa kontratang yon, yung mga plakang dinidistribute, supposedly, may built-in RFID stickers.
Okay, so nakikita ko rito, baka hindi nila pinayagan yan dahil walang kikita. Kailangan may kikita.
Precisely, sir. Pero sir, napaka-unfair sa motorista kasi yung cost ng plakang binibili nila kasama yung RFID stickers. Para kang bumili ng milk tea, dapat may asukal. Di ba? Binili mo yung milk tea may asukal, pero pagdating sa'yo, matabang, walang asukal. Parang ganun yan, sir.
So in fairness naman sa dito kay Attorney Carullo, kasi paulit-ulit niya sinasabi, hindi pa nila panahon yon.
Yes, sir.
Panahon pala ata nila Tugade yun.
Sir, reviewin lang, sir, kasi nandiyan dyan lang yung mga plaka may RFID stickers.
Secretary Tugade.
Look into that.
Then that's something we have to review.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasama na ngayon magkakaroon ng hearing. Pati yung mga Dalian train na na-stuck sa MRT, napakawalang hiya yung mga dating taga-DOTR. Alam nila, Attorney Fred, na yung Dalian train na in-import nila from China na hindi compatible sa train system natin, MRT3, train system natin sa Pilipinas. And yet, nakipagkontrata sila at nagbayad ng bilyon-bilyon.
Yung nga, sir, eh.
Alam nila na hindi talaga compatible at hindi aandar yung Dalian train na yan dahil nga hindi tugma sa train system natin. Tinanggap pa rin nila.
Kaya nga, Sen.
At kapag pinilit natin patakbuhin yung Dalian train, anong pinilit natin? Gagawa tayo ng adjustment sa railway system natin para lang dyan. And then we have to spend another 2 billion pesos a year just to accommodate that Dalian trains. Kita mo kabalastugan?
Ngayon pa lang, Sen, nakikita natin ang dahilan bakit ka dyan nilagay ng Diyos as chairman ng Committee on Transportation sa Senate, Sen.
Ito ang nakakatawa eh. Pinailan sila ng kaso sa ombudsman, yung tatlo nakawala. Eh si Tugade, patatawag natin. Pwede naman para hindi maging double jeopardy, Attorney Fred.
Okay, Sen.
Eh kung ano yung naipasampa na kaso against dito sa 3, sasampan tayo ng hindi kaparehong kaso, another case. Marami tayong pwede maibuto sa kanila. So, para hindi tayo mapasok sa double jeopardy. And this time, makukulong at makukulong mga yan dapat, di ba?
Yes, Sen. Sen, ganito, Sen, ha.
Pag ang kaso na dismiss lang sa Office of the Ombudsman at i-refile mo sa Ombudsman din, wala pang double jeopardy yun, Sen. Kasi hindi naman umabot ng korte.
Okay. Hindi ko alam kung korte ba 'yon o so kung ombudsman lang pwede natin i-refile.
Pwedeng i-refile, Sen. Pwede pa i-refile yun.
Ayun. Eh sama na si Secretary Tugade kasi kasama siya doon sa mga eh, hindi naman siguro under yung mga kontrata diyan kung walang basbas o kung hindi alam nung pinakataas-taasan niya sa DOTR, di ba? But anyway, that has to be investigated sa sunod na hearing. Sige, thank you, Attorney Fred. The Sheriff.
Thank you, Sen. Thank you, Idol.